Yay! Ah! Mm. Mm. Ano? Ano mo? Let's play? You want to play? Oh! Aray ko! You want to play? Yeah. Tignan nyo guys. May wifi na naman dito. Ano? Ayun. <laughs> Mabango? Hmm? Tinawag kayo na naman yung ano niya. Ang cute-cute kasi ng aso ko na to. She's a girl, guys. Babae siya. Mm. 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 Babae siya. Babae siya. Ito to. Mm. Oh, nakita ko na. Ah, ano naman ang ngat-ngat mo? Mm. Ano? Ano? Tingnan nyo, anong gawin sa kamay ko. Mm. Okay. Akala ko mold to. Ano? Kakain ka ba? Kiss mo na si mama. Kiss mo na si mama. Ah. Do you want to play? Saan ka pupunta? Yay! Ah! <laughs> Ganyan na talaga siya, guys. Ah! Mm. Mm. Ah! <laughs> Ah, dumagdag na naman sakit ng likod ko. <laughs> <laughs> Dumagdag na lang ang sakit ng likod ko. <laughs> Imbis okay na eh. Ay. Kaloka ka. Ano na dito? Dito ka. Dito ka, dito ka. Dito ka makita. Dito ka. Dyan ka. Dyan. Ilang araw na siya hindi nakaligo guys, pero ang bango-bango niya. Bango pa niya, oh. <laughs> Ganito yung gusto niya dito, ganito yung ano niya, yung katawan niya. Ganyan yan kung natutulog kami. Or actually, ngayon lang kami nakatabi matulog. Yung simula yung nalalagnat ako, dito ko siya pinapatulog sa kwarto para hindi ako maano, ma-bored. Oh. Excuse me. Tingnan niyo guys. Sa kanya nga pumunta yung taba ko eh. Ang payat ko na nga oh. Na-stress kasi ako sa likod ko, masakit. Kaya ang payat ko. Sa ano na lang dito, kain lang ako ng kain. Kain lang ako na ng kain dito sa kay baby. Tingnan nyo. O, tingnan nyo. <laughs> Ang ganda ng tulog ng baby ko. Tingnan nyo guys. Ganyan talaga gusto niya eh.
Ano ko naman? Wala ka namang gagawin sa labas. Ikaw na mag-isa doon. Dali na, dali na. Tulog ka na dyan. Miss na kasi niya si Mami. Si Mama. Namiss niya kasi si Mama. Tsaka si Kuya. Namiss kasi si Kuya niya. Di kasi niya umuwi. So, ayun. Pero nalungkot na siya. Kami lang ang dalawa dito na alone na tira sa bahay. May sakit na pa ako. Umuubo ako. Tapos sinisipon. Ito, dumugan pa na yung likod ko. Inano pa niya yung likod ko. Masakit. Love na love ko to. Kiss ate, kiss. Kiss. Kiss, kiss, kiss. Ah! <laughs> Nakaantok. Kiss ate, kiss. Kiss. I love you. Her name is Yayi. Yayi. Kiss, Yayi, kiss. Kiss ate, kiss. Kiss. Kiss na kiss. You want to sleep? Sige, tulog tayo. Tutulog na yung bata. Gusto niya na matulog kasi tulog ko siya na ng tulog. Wala namang gawa dito. Tingnan niyo yung avatar niya. Nawala na yung avatar niya. <laughs> Ano ko ano? Saan ko pupunta? Diyan ka naman sa kabila. Natutulog ang ate eh. Kasi masakit sa pakiramdam.
Ano ko ngayon, ka-quarantine ako sa bahay. <laughs> Ilang araw na di kalabas. Pero mamaya, pagkalabas ako, bibili ng ulam. Hmm? Hmm? Hindi na maulan. Sana magaling na ako. Sana magaling na yung likod ko. Hmm? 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 Kiss ate, kiss. Mabuti nga wala kaming kama. Comforter lang to. Comforter. Para yung lamig hindi mag-ano sa likod ko. Masakit kasi yung likod ko sa lamig eh. Katabi ko rin yung babaeng to. <laughs> Ayan, ganyan siya guys. Kung matutulog siya. Mamaya kakain kami. Kakain kami ng sabay. Ang lungkot nga guys. Oh, ang lungkot niya. <laughs> Kiss ate, kiss, kiss, kiss. <laughs> Kasi na-miss niya kasi si ano, si mama. Kasi kuya dito sa si mama. Bawal kasi doon. Hindi siya makalabas. Balahibo mo, bes! Eh! Ah! Ay! Halika dito! Ay, magpapakita sa camera. <laughs> Ay, magpapakita sa camera. Kita niyo anong gagawa niya, guys. Tabi nga tayo dito, oh. <laughs> Ay, gusto niyo, ah, ganun ah. O, sige. Tingnan niyo guys, anong gawa niya sa akin. Saan? Tingnan niyo. <laughs> Ginagawa mo. Ayun siya, oh. <laughs> Alerto.
Yung stand. My gosh! Yung balak mo yun. Oh, ayun siya guys. Di pa ako nakaligo. <laughs> Tamad pa ako maligo. Exercise. <laughs> Yay! Ano natin kung anong gagawin niya sa kumot ko. Yan pa rin siya. Napagod siya, guys. Mga ka-Diyos! Napagod siya. Aray ko. Ayan na siya, guys. Aray ko. Hindi. Apakan mo yung likod natin. Ayan na. Apakan mo. Ba't mo dinadila? Apakan mo dali. Apakan mo. Dali na, dali na. Apakan mo likod ko. Dali na, dali na. Dali na. Dali na nga. Apakan mo likod ko. Dali na, dali na, dali na. Dali na. Dali na. <laughs> Stress na ako.
Tingnan nyo guys, anong gagawin niya sa kamay ko. Tingnan nyo oh. Ay, naku po. Ayan na. Ayan na. Sino yun? Sino yun? Sino gagawin sa kamay ko? Tingnan nyo guys, oh. Ang balyena. Tingnan. Anong gagawin sa kamay ko? Masakit. Kiss ate, kiss. Kiss ate, kiss. Kiss. Kiss, kiss, kiss. Dito nga, kiss oh. Dito, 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 kiss. <laughs> Mga, ano ha. Makati, maano. Nakikiliti ako. Ganyan. Ganyan siya guys, magbulo. Halos pang kainin niya yung kamay ko. Gawin niyang fried chicken. Namiss niya kumain ng bones. Wala ngang fried chicken. Ito, akuchi. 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 Tingnan niyo. Yak! Susuka ka ba? Susuka ka ba? Susuka ka ba? Hmm? Kunin ko kaya yung teddy bear na niregalo sa akin ng best friend ko nung 16th birthday ako. 17 na kasi ako ngayon eh. Mag-18 ako sa September 14. Ito, yung frog. Ribbit. Ribbit. IGM, ito na pala yun. Ilang years na to sa drawer na hindi na kumakain. Ribbit. Ribbit. Tingnan niyo. Tingnan niyo guys. Ribbit.
<laughs> Halika dito. Halika dito. Yummy. Oh. Gamit. Dito ka, oh. Dito ka, halika dito. Ano naman kaya na to? Oh! Ay, yun na nga, lumabas na siya, guys. Ganyan na lang kami naglalambingan, guys. So, ay! Sorry sa low quality. Nandito kasi ako sa, ano, sa kwarto. Nagpapahinga. So, wala ako naka-intro. <laughs> Diretso vlog agad. So, guys, like, subscribe, and share to my YouTube channel. Maiba naman yung content ko. Stress pa kasi ako eh. Ngayon, payat-payat na ako. Mapayat na ako. So, payat ko na. Payat ko na. So, like, subscribe, share to my YouTube channel. So, bye mga ka-juice.